Mga batas na mas magpapahusay sa ilang kolehiyo nilagdaan na ni PBBM. Narito ang NEWSCOOP ni Laika Cuevas.
Pitong panukalang batas ang nilagdaan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na naglalayong mas magpahusay at magpalawak sa ilang kolehiyo sa iba't ibang lalawigan sa bansa. Kabilang sa mga batas na ito ang Republic Act No. 11968 kung saan ipinagkaloob ni Pangulong Marcos ang pag-convert ng San Isidro Satellite Campus ng Leyte Normal University sa isang regular na campus na kikilalanin bilang LNU San Isidro Campus. Sa bisa naman ng Republic Act No. 11969, iko-convert din ang Bataan Peninsula State University, Bagac Extension Campus bilang isang regular campus na tatawaging BPSU Bagac Campus. Bukod sa mga ito, pinirmahan din ng Pangulo ang mga batas na magtatatag ng College of Medicine sa Benguet State University, Southern Luzon State University, University of Eastern Philippines at Visayas State University. Ang mga nabanggit na pamantasan ay maaari nang mag-alok ng Doctor of Medicine program gaya ng Integrated Liberal Arts and Medicine Program na inaasahan namang makatutulong sa pagpapalakas ng healthcare system ng bansa. At yan ang aking NEWSCOOP. Ako po si Laika Cuevas, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.